Sa bawat ngiti, may pwedeng motibong hindi mo alam. Halina't tuklasin ang limang madilim na mundo ng DarkPsychology at kung paano maiiwasan ang manipulator. Number one, Mirror Trap, Psycho-Mirroring Manipulation. May taong ginagaya lahat ng galaw mo. Hindi dahil gusto ka nila, kundi para makuha loob mo. Ang tawag dito, Mirror Trap. Ginagaya nila pananalita mo, interests mo, ugali mo, para magtiwala ka agad. Example, mahilig ka rin pala sa horror movies? Oo, favorite ko rin. Pero sa totoo, hindi. Ginagaya ka lang nila para bumaba guard mo. Paano iiwasan? Magduda sa taong sobrang bilis mag-adjust sa'yo. Ang totoong connection, hindi minamadali. Number two, The Fear Hook, Fear-Based Control. May mga taong gumagamit ng takot para kontrolin ka. Hindi sila nagagalit, nagpaparamdam sila ng threat. Example, pag di ka sumunod, aalis ako. Kapag hindi ka nag-reply, may mangyayari. Maliit na banta, malaking epekto. Paano iiwasan? Tandaan, kung kailangan ka nilang takutin para sundin sila, hindi ka nila mahal, gusto ka lang nilang hawakan. Number three, Rewriting Reality, Memory Manipulation. Isa sa pinaka nakakatakot, kaya ka nilang pagdudahan sa sarili mong memories. Tinatawag itong Rewriting Reality. Example, nangyari ang isang away, sabi mo, sumigaw ka sa akin. Sagot nila, hindi ah, ikaw ang sumigaw. Hanggang mapapaisip ka, tama ba ako? Paano iiwasan? Isulat ang importanteng nangyayari. Kung ayaw nila ng proof, malamang natatakot sila sa katotohanan. Number four. False Choice Manipulation. Isa pang madilim na teknik, bibigyan ka nila ng dalawang option, pero pareho nilang gusto ang ending. Example, gusto mo bang mag-usap tayo ngayon o bukas? Pareho pa rin, sila ang nasunod. Pinapaisip ka nilang may choice ka, pero wala talaga. Paano iiwasan? Magbigay ng sarili mong choice. Hindi ikaw ang robot, hindi sila ang programmer. Number five, The Isolation Web, Social Cut-Off Technique. Pinaka nakakatakot sa lahat, Isolation Web. Dahan-dahan nilang tinatanggal ang mga taong mahalaga sa'yo, para sila lang ang natira. Example, bakit ka pa nakikipag-usap sa kanila? Ayaw ko sa barkada mo. Ako na lang kailangan mo. Hanggang sa wala ka nang makausap kundi sila. Paano iiwasan? Kung pinipigil kang makihalubilo sa iba, hindi ka mahal. Kinukuha ka lang nila bilang pag-aari. Kung gusto mo ng ganitong content, follow mo ako. Comment for part four at huwag kakalimutang mag-heart.